Simentohin din yata ito eh.
Oo. Ito yung hinihinga nila ng passway, oh. Itong lugar na to. Ang project na ito, project na gobyerno ng Lambakin ng Marilao. Gandun. No, hinihinga ng homeowners daw. Nagtataka ako, may subdivision pala rito. Subdivision na pala to. Yung homeowners daw ang nagsasabi. Nagpuputak, hindi ko lang nakuhanan eh. Hindi ko lang nakuhanan ng video yung ano eh. Yung Pangulo daw yata yun eh. Nabayaran two hundred dyan sa ng Lambakin. Sa may ano, uh, Marmolan. Pinagtataka ko lang kung bakit. Eh, dapat alam ko sa gobyerno, pag uh, kalsada ng gobyerno, may passway pa rin ba? Hindi naman private, wala naman nakita na subdivision doon, hindi naman subdivision yung Marmolan. Kundi sakop lang na siya ng barangay. Saka yung ginagawa, mismo daanan mismo ng ano ng pinapagawa ng proyekto ng ano ng municipality at saka barangay. Proyekto ng barangay at ng municipal ang ano na kalsada. Paano nagkakaroon ng, pinagtataka ko lang bakit may passway. Yung mismong hinaharangan nila yung daan na yon. Meron din ikutan doon sa kabila. Ayaw nila paikutin dahil dahil lang daw. Ewan ko kung di ko, ewan ko kung ba tayo nilang magpaikot. Kaya nagkalubog-lubog kami rin. Nabalaho kami. Dalawang beses ako na kami nabalaho eh, sa kagagawan nila eh.